I never really know what's going on.
Summer na summer, nakasuit tayo. Ano ba naman yan? <laughs> Anyway, welcome back dito sa Calgary, Alberta, Canada, na kung saan summer, ang ganda ng temperature and nasa labas tayo. Ini-enjoy yung bawat moment. Minsan, napapaisip ako, what if all year round dito sa Canada, ganito yung temperature, ganito yung season, yung walang snow, yun bang gugustuhin mo talagang mamasyal sa labas? Kasi nga ang ganda oh, green na green yung paligid, ang ganda ng simoy ng hangin, and then sa park na to may mga swimming pool din oh, may mga batang naglalaro. So tuwing winter, kabaliktaran. Wala masyadong tao sa labas, yung mga park, mga iilan lang yung mga naglalakad, nag-exercise. Kadalasan, nasa loob sila ng bahay, indoor, nasa mall, kung saan mang warm yung temperature. Ngayon, yung sinasabi nilang global warming, may mga bansang positive yung dulot ng global warming tulad ng Canada. Tuwing winter, let's say hindi ganun kalamig. So madami ka talagang pwedeng gawin eh. Yung mga lupa dito, pwede mo talagang pagtamnan. Tayo na yung magtatanim and mas better, di ba? Paano napunta sa economy tsaka global warming? Ano? <laughs> Anyway, new day, new topic na naman yung pag-uusapan natin. And luckily, August ngayon, so syempre, ang pag-uusapan natin is tungkol sa love. Anong connect niya sa August? Wala, syempre. Ngayon, ang dami kong nakikitang mga skits, mga clips sa TikTok about sa mga movie na let's say mag-ex sila tapos nagkabalikan. So ngayon, yung concept na ganun, let's say mag-ex na kayo, tapos nakahanap kayong pareho ng, okay naman yung naging breakup nyo, hindi naman siya yung as in toxic talaga. Ngayon, hindi nag-work out yung mga new relationships nyo. Yung boyfriend mo, yung ex-boyfriend mo, nakahanap siya ng panibago niya, pero hindi nag-work out. Ikaw din, nakahanap ka nga ng bago, tapos hindi rin siya yung ganun nag-click. Somewhat, hindi kayo siguro yung isa. Ayun, oh, ang ganda ng araw. <laughs> Pasensya na, naglagay ako ng moisturizer. So, ayun oh, ang ganda ng reflection. So, anyway, medyo naligaw ako ng konti. So, hindi nag-work out yung mga bago nyong karelasyon. Parehas kayo, kumbaga hinahanap nyo, ano nga ba? Sino? Ano nga ba yung gagawin ko sa life ko? Sino nga ba yung para sa akin? And biruin mo nga naman, ay yung tadhana, napaka mapagbiro niya talaga. And ngayon, nagkaroon kayo ng opportunity ng ex mo na mag-reconciliate. <laughs> Ganda ng word niya yun, reconciliate. Hindi ko alam yung spelling, pero ang ganda niyang banggitin. Anyway, may reconciliation kayo ng ex mo. Ikaw, as a lalaki or as a babae, ano nga ba yung magiging move mo nun? Babalikan mo ba yung ex mo? Pagbibigyan mo ba siya? Another chance? Let's, ano ulit yung kanta? Pagbigyan muli?
Ano ulit yun? Muling ibalik. Yung ganun. <laughs> Muling ibalik ang may eroplanong pa-take off. Medyo maingay siya and doon na lang yung kanta kasi baka ma-copyright tayo. Anyway, so sa akin, as a lalaki, yung opinion ko siguro sa mga mag-ex and then nagkaroon ng time para magkaayos and then nagkabalikan sila, maganda, maganda siya. Kasi malay mo, baka kayo talaga yung itinadhana para sa isa't isa. So ngayon, kahit na sino pa yung makilala mo, kahit gaano pa kaganda, pero let's say hindi talaga kayo mag-click, hindi niya gets yung trip mo, hindi mo rin trip yung interest niya, ganyan, hindi rin kayo nagtagal. Tapos, yung heart mo talaga, kahit naka-move on ka ng ganyan, yun bang may somewhat na tinitibok niya pa rin yung ex mo. Sa tingin ko, dahil nga yan sa yung may pinagsamahan kayo, di ba? Hindi naman siyang as in mabubura talaga. Pwede mong kalimutan yung mga naging experience mo sa ex mo. Pero sa akin, as long as naging maayos yung pagbe-break up nyo. Like for example, hindi naman siya about sa third party, right? Let's say nawalan lang kayo ng oras sa isa't isa, pinalaya nyo yung isa't isa, nag-try kayo ng new relationship, and then hindi nag-work. Okay naman yun. Pero let's say yung naging breakup nyo is about cheating. Sa akin parang mas matindi yun eh. Mas matindi siyang kasalanan, <laughs> I guess. Unless na lang na siguro mahal na mahal mo yung guy na to or yung girl na to na kaya mong kalimutan yung pagtataksil niya sa'yo, nasa sa'yo pa rin yan. Ikaw pa rin yung bahala, diba? Para sa akin, yung mababaw lang na dahilan, dapat, yun yung pwedeng bigyan ng second chance. Yung sinasabi ng karamihan na, marupok kasi bumalik sa ex niya, yung ganun, eh pwedeng totoo, marupok yung tao. Pero pwede ring sila talaga yung itinadhana, 'di ba? Na kahit na sino pa yung dumating sa life nila, sila talaga yung para sa isa't isa. Yung bang connection nila nandun, yung invisible string na tinatawag. Iba eh, iba yung string, naka-attach pa rin siya sa taong to. Ano ba yan? Sinusundan ako ng araw eh. <laughs> Ayoko yung mukha ko kapag natatamaan siya ng araw kasi para siyang lechon. You know, yung bang makinang, yung kayumangging kayumanggi talaga. But <laughs> I love it though. I love it. I love the temperature. I love the sun. Kasi August na, September na next month. Meaning nun, papalapit na naman ang winter and ayokong pag-usapan ang winter. Nakaka-bad trip. So, in conclusion, hindi naman lahat ng mag-ex kailangang magkabalikan. Lalo na kung hindi talaga maganda yung naging rason kung bakit kayo nag-break. Pero hindi rin lahat dapat for good na yung hiwalayan nila. Lalo na kung sobrang babaw lang naman yung naging breakup nila. Diba? Like dahil lang sa hindi ka nakapag-reply or dahil sa wala lang kayong time pareho. So feeling ko may mga ibang tao, may mga ibang relationship talaga na they deserve second chance. Meron din naman yung hindi na kailangan talagang balikan pa. Sobrang toxic nyo sa isa't isa o kaya hindi talaga kayo mag-click together. So, mas mabuti na lang kalimutan yung past na yon. Depende kung yung taong to nagbago ba. Depende kung gusto mong patawarin yung taong to. So, pero sa akin, vote ako sa ganyan eh. Ang ganda lang kasi niyang concept. Tapos, let's say yung first date nyo as a mag-ex, di ba? Bigla mong i-play yung Muling Ibalik ang Tamis ng Pag-ibig. Yung ganun. <laughs> Ang ganda. Okay, Silent Sanctuary. Bumalik ka na sa akin. O, di ba? So, love story siya para sa akin. Iniiwasan ko yung araw, pasensya na. Ayun o, crispy lechon, di ba? Parang balat lang siya ng lechon. Speaking of lechon, dun nga pala ako pinaglihi ng mother ko. Kaya, ganyan yung itsura, oh. <laughs> So, ayun, medyo mainit sa area ko kanina and hindi ako makapag-outro. <laughs> Patapos na nga lang eh. Ano ba naman? May mga taong dapat patawarin, meron din naman yung dapat kalimutan na lang talaga. Hindi dahil sa masama kang tao, ayaw mo silang bigyan ng second chance, kundi dahil yun yung deserve nila, right? Hindi nila deserve ng second chance. That's it. They broke your trust, o kaya hindi talaga maganda yung concept ng love niya. Let's say toxic talaga. Kasi ang dami pa naman dyan eh. Panigurado, kahit nga sa mismong barangay nyo, 'di ba? May mga lalaki dyan, may babae dyan na pasok sa standards mo. Kaso hindi mo lang siya nakikita kasi nga yung gusto mo lang tignan, yung mga magaganda sa Instagram, magaganda sa Facebook. Same thing din sa girls. Ang gusto mo lang makita is yung gwapo, matipuno, mayaman. To the point na kahit may umaaligid naman sa'yo, may tao dyan, may lalaki dyan, na kayang ibigay yung happiness, yung loyalty na deserve mo, hindi mo siya napapansin kasi nga siguro wala siyang sasakyan o kaya yung trabaho niya hindi ganun kaayos o kaya hindi ganun kalakihan yung sinasahod niya. So, depende pa rin siya, di ba? Nasa standards mo. As a tao, hindi naman masama na magkaroon ka ng standards. Pero minsan, kailangan mo ring mag-self-reflect. Ito ba talaga yung deserve ko? Deserve ko ba talaga ng babaeng ganto? Ano ba yung nasa akin? Ano rin yung kaya kong i-offer? So, sa akin, pwede siya. Like, as in, support ko yung mga ganun, yung mga nagkakabalikan talaga. Ngayon, yung iba, ayaw nilang bumalik sa mga ex nila kasi nga may naging jowa na after nilang mag-break. So, sa tingin nila, ay hindi na, wag na. Anyway, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan about sa breakup, about sa ex na nagkabalikan. Sa tingin ko, may natutunan akong slight. Yun yung hindi lahat kailangang patawarin, hindi lahat deserve ng second chance.
Pero, kung deserve naman ng taong to, feeling ko talaga ang ganda eh. Ang ganda ng concept na gano'n. Muling ibalik. Right? That's the song of the day. Hindi ko alam yung lyrics nun. Yung chorus lang yung alam ko. Pero ang ganda niya. Papakinggan ko yun pag uwi ko ng bahay. Wala akong wifi ngayon. Wala akong data. So, anyway, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan. See you next time.